So si Edmund po ngayon, inoobserbahan namin kung hindi ba to babalik sa dati o talagang totoo na siyang magaling, ano. Kasi ganun po ang nangyari, no? Parang nagkaroon po siya ng trauma. Yo, good morning, good morning, guys. Good morning, good morning, and good morning, and good morning.
Makita ko yung kay Jiros.
Yan, shout out kay Jeros daw. Jeros, kilala mo ba to?
Saka kay ano, saka kay ano, kay Tay Bisay.
Sino? Si Tatay Bisay.
Oo. Good morning, Tay Bisay.
Ayan. Pati si Jeros, batiin mo.
Si kay Jiros.
Si Ate Abby.
Ay, oo nga pala sa Ate Abby. Good morning lang kay Jiros, saka Ate Abby. Sana bigyan pa kayo ng kalusugan tuwing umaga.
Ayan. Tuwing umaga.
Para lagi masaya. Di ba?
Ah.
Peace.
<laughs> Guys, nakakamiss kay Edmond. Ito si Edmond, no? Sabi ko naman sa inyo, mag-comment lang kayo kung nami-miss nyo si Edmond. Ay, iba-vlog natin si Edmond.
Mawawala problema niya sa akin.
Ayan. So, abangan nyo yung mga eksena ni Edmond, ha. Kung
Meron nga kami ginawang palabas din dati nila, kaya ano eh. Sa Bulacan eh.
Lucky Chan.
Oo.
Yun. Tsaka si Jomar.
Oo, tsaka si Lokay Giros din, kasama rin din.
So, ito si Edmond. Nagkakape kami. Ito yung kape niya. Oh.
Ito, may kape tayo.
At ito yung tinapay.
Kape tayo kay Giros.
Ayan.
Iinom na lang kita ng kape. <laughs> Nandiyan ka eh.
<laughs> Ayan. Sa mga nakakamiss kay Edmond, ano? At saka sa nakasubaybay. No?
Ah, ito nga pala yung regalo ni sa amin, Ma'am Midyon. Salamat po, Ma'am Midyon.
Ayan. Mami John.
Maraming maraming salamat po.
Ayan, Mami John, ha. Yung relo daw na
Nilagaan ko pa rin ito, Mama.
ayan, regalo.
Hindi ko sinasanla ito, Mama, kahit wala akong pang COC. <laughs> Ano yung COC?
<laughs>
Ano yung COC? Sabi ni Ma'am. Sabi, yung si tabako.
Ayan. So, ayan, ganyan kasaya si Edmond, ano? Akala nyo tahimik lang. Pero mapanganib.
Hindi kasi. Masarap kasi maging masaya kaysa naman lagi kang galit.
Ayan.
Nakakatanda daw yun eh. Early.
So guys, si Edmond, ano, ito. Si Alan wala muna.
Absent.
Absent muna si Alan ngayon.
Absent muna siya.
So, yun. Welcome back, Edmond. Welcome home. Pagkatapos mong nawala ng 4 na buwan, nagbakasyon to eh.
Nagbakasyon ako. Nagbakasyon ako kaya di niyo ako nakita.
Nag-abroad pansamantala.
<laughs> Nag-abroad sa ibang planeta.
No? Sa ibang planeta. Ayan. Kumusta naman ang naging buhay mo, Edmond, sa abroad?
Mahirap po. Walang sweldo.
<laughs> Pero hindi ka naman nagugutom.
<laughs> Walang pera doon. Ay hindi. Walang sablay po doon. Lagi may biyaya.
Lagi may biyaya.
Lalo na pag may bisita po, lagi present.
<laughs> Guys, naikwento ni Edmond na umiyak daw siya kasi nakita daw niya si Alan sa screen.
Oo, hindi makapasok eh.
Hindi makapasok eh, kaya
Umiiyak din siya. Doon sa monitor po. Screen ba tawag doon?
Screen, monitor.
Alam ko monitor. Oo.
So, pero si Alan ay hindi talaga tumigil, ano?
Pati yung mga naglalakad sa kalsada, hagip eh. Hagip ng camera.
Si Alan po ay hindi tumigil hanggat di niya muling makasama ang kanyang pinakamamahal na Manny Esquilla.
Mamahalin pala yung camera nila. <laughs> Binti na. Ha?
Yung guys, si Edmund po ay makakasama natin.
Kumakain ako tinapay.
Makakasama natin si Edmund, ano? Dahil mas gusto niya na tayo ay kanyang makasama rin. So abangan nyo na lang ang mga kaganapan pa sa buhay at pag-ibig ni Alan at Edmund.
Parang ano, parang pelikula yung sir niya.
<laughs>
<laughs> Parang telenovela yun eh.
Papadudupin mo na.
Oo nga, hindi na ako nakalimutan ko na yan, Tibulak eh.
Papadudot. Oo.
Yung Papadudot.
Hindi ka na nakakarinig, ano?
Hindi na. Nakalimutan ko na yun.
Papadudot?
Nasira kasi yung binili mo saan na radyo.
Hmm.
Biglang nasira. Ewan ko bakit.
Ayaw nga pala, nabilang ka pala ni Ate Bulak ng radyo, ano?
Oo, dinala ko dun yun sa amin eh.
Papadudot. Hindi, ganun talaga pag yung mga ganyang radyo, madali talaga ang buhay nun.
Sabi ko, remember ko, Ate Bulak yun eh. Hindi ko nga binibenta yun eh.
Hmm. So yun guys, ano, shout out po sa inyong lahat sa mga nakakamiss kay Edmond.
Makikita nyo pa rin, pogi pa rin.
Ito po, buhay pa rin. <laughs> Ay, buhay pa rin.
Tagal mamatay eh.
Hindi.
Haba ng buhay ko, no?
Oo, kasi ano to eh, may siyam na buhay to si Edmond eh.
Parang pusa. Sabi,
Yun ang teorya nila Abi at ni Jeros, ano.
siyam daw.
May siyam na buhay si Edmond. Kasi tinaktak na to, buhay pa din eh.
Oo, tinaktak ako sa kulungan.
<laughs>
Sabi niya, haba ng buhay mo, putang ina mo, napapagod kami sa'yo. Sabi lang nila sa'yo kulata. Sabi, bahala kayo. Gusto niyo ako kulatahin. Di tumitigas tuloy katawan ko sa inyo.
Ayan.
Pero masakit din.
Hmm. Nakaramdam din ng sakit.
Oo, pero nawawala rin. Pinapagaling din niya.
Ayan guys, ano, nagtanong kasi sila kung nasaan daw si Edmond. Ito si Edmond, no? Buhay na buhay. Saksi ang apat na sulok.
Hindi na lang ako magpakita sa inyo, baka hanapin niyo ako uli. <laughs> Baka sabihin niyo, natraso ako eh.
Saksi ang apat na sulok ng lugar na to. No? Ayan, si Edmond kasi ay ano to, nagbakasyon. Kababalik lang. Ayan.
Bakasyon sa probinsya.
Sa probinsya. Masarap nga sa probinsya.
Sarap sa probinsya, no?
Masarap na, ano, nawala sahod.
Masarap na makakapag-isip ka ng katotohanan mo, no?
Parang pati nga ang daming bumubulog doon, te. Kala mo mental. Ay, visit na yan.
Ha?
<laughs> Nagkakapalitan yan. Kung nagiging magkakamukha ang mga tao doon ah. Sabi ko, oh, ba't kamukha mo yan?
Oh, naranasan mo yun?
Pati yung mga babae.
Mga tingin ko parang magkakamukha, magkakamukha sila.
Ah, kaya pala parang masiraan ka ng ulo.
Wala.
Nung kausap ka namin.
Hindi oh.
Tangi! Nung kausap ka namin, nag-iiba-iba yung ano mo.
Hindi, kasi niloloko ko nung ano namin doon, yung mataas na ano ron.
Nag-iiba-iba yung ano mo. Sabi mo, papatay mo nga kami.
Hindi, ang gulo kasi pa yung kalabit sa akin sa likod.
Tapos,
Nakakalabit ako. So, mani-mani yung ano mo ah. Yung pondo mo ah.
yung pera.
Puro ko yung pera, kinakausap ko pa kayo dalaw ko eh. Ang ina niyo ah. Akala tuloy, niloloko ko yung inaway ko yung dalaw ko.
Hindi. Sabi mo, itutumba eh.
Hindi, hindi. Ayoko, ba't ko wala sabi yun?
Tapos sabi mo pa nga, yung hawak mong panyo, baril tsaka kutsilyo eh.
Sabi pa nga nung pulis, hindi daw ako makausap na maayos nung mga time na yun eh.
Jamon, yung hawak mong panyo nun, sabi, inaano mo, kala mo baril.
Oh. Ano pa niyo?
Pinagbabaril mo nga kami ng panyo.
Oh? Hindi ko alam na. <coughs> Parang sinapian yata ako nung
Guys, ikwento ko na lang sa inyo, ano, doon sa mga nakasubaybay sa nangyari kay Alan at Edmund. Di ba, ang huling eksena nga ay pinagbabaril silang dalawa na nadala sa ospital, napagamot, at sinuwerting na buhay. No? Pero aside doon, guys, si Edmund kasi ay parang nagkaroon ng war break. O nagkaroon siya ng, ang tawag doon?
Trauma.
trauma nga.
Trauma. Yan, nagkaroon ng trauma doon sa ginawa sa kanila nung salbahing putang ina. Ay!
Oo.
<laughs> Yung gumawa sa kanila ng karumal-dumal.
Minsan nga kuya, minsan nga kuya, gumagalaw to dito ko.
Although yun na nasa husgado na, pero yun nga, nagkaroon siya ng parang trauma, no? Kaya nandun yung nagiging tulala si Edmund, hindi makakain, nawawala sa sarili, no?
Hindi ngayon, hindi na.
Ngayon, ang nangyari guys, ay nagtanong nga kami doon sa abogado kung anong gagawin kasi nga nagsasalita ng mag-isa ito. Ay humingi daw kami ng permiso sa court para siya ay mapagamot. No? Kaya lang siyempre hindi namin maasikaso. Ganito po ang nangyari dahil nagkaroon nga ng trauma at nawala sa mandalian sa sarili. Nawala ka sa sarili pansamandali, di ba?
Hmm. Oo.
Tama bang salitang pansamandali?
Hindi ko maalala yung mga sinasabi ko noon.
Oh, hindi niya maalala guys yun.
Kaya pasensya na kayo.
Oh, yun. So ang nangyari po, nadampot siya ng pulis, no? Ang kaso niya po ay alarming scandal at alleged resisting arrest.
Ano ibig sabihin ng kuya?
Nanlaban ka sa pulis.
Hindi ako lumaban talaga noon.
Hindi, yun nga yung nasa record.
Nirecord lang nila, ibig sabihin.
Oo. Kaya nang dahil doon sa hindi niya alam ang kanyang ginagawa at wala siya sa katinuan, Ay parang nakitaan po siya ng pagwawala, ano? Parang naghamon ng away. Kaya nakakuha ang atensyon ng pulis. Nakasuhan siya ng alarming scandal at nung siya po ay pakalmahin ng pulis, di umano ay siya po ay parang tipong nanlaban. Base po doon sa record na nabasa ko ano, doon sa pulis. Kaya pansamantala po si Edmund ay na-detain. Ang kadahilanan po ay nawala po siya sa sarili, no? Ayan. So sa hindi nakaalam po, no, nawala po si Edmund sa sarili, nagsasalitang mag-isa. Na-witness po ni Jeros, ni Abby, at ni Bulak nung amin po siyang dalawin sa kanyang selda.
Selda ko tawagin na tayo.
Oh, selda kung tawagin, ano.
Para madali na.
Nakita po namin doon na namamaril siya, hawak niya yung towel, nagsasalitang mag-isa, at nanlilisik ang mata. <laughs> Hindi, baka kasi isipin nyo ay gumagawa ko ng kwento. Totoo po itong nangyari to. Kaya lang, maganda naman ang naging development dahil base kay Alan, nung naging mabuti naman ang kanyang pakikipag-ugnayan, naging maayos na uli. Kaya po ang naging kadahilanan ay inasikaso lang ni Alan yung kanyang mga papel para siya ay mapalabas na. Kung bakit po si Edmund nandito ngayon ay clear na po siya, no? So, sa part ni Edmund, kung ating isa sa larawan ay parang mahaba pa ang kanyang kalbaryo, no, sa buhay, paghihirap, pagpipighati sa kanyang mga naranasang kagagawan ng mga taong nasa kanyang paligid, ano. Maaari natin pwede sabihin ito ay guhit ng kanyang kapalaran. Alam mo ba kanta yun? Guhit ng palad?
Guhit ng palad.
Oo.
Mahirap kantahin yun.
Oh, mahirap kantahin pero alam mo.
Pang babae yun eh.
Para, oh, yan. So,
Pag may parang -1, kaya ko yun.
parang -1 equals 2. Ganun ang kwento, no, guys. Bahala na kayo kung ako eh pag-isipan nyo na gumagawa ng kwento. At doon po sa alam at nakakasubaybay, eh, totoo po ang nangyari, no? Ganun po ang naging eksena. So, si Edmund po ngayon, inoobserbahan namin kung hindi ba to babalik sa dati o talagang totoo na siyang magaling, ano. Kasi ganun po ang nangyari, no? Parang nagkaroon po siya ng trauma. Hindi ho siya makakain maayos.
Ganda pag mo na.
Hindi makakain ng maayos, tulala,
Yung babae may-ari niyan.
nawawala sa sarili.
Sabi niya, regalo ko.
Yun po yung ano, magkasama po sila ni Alan. So yun, ano, yun muna po ang update kay Edmund. Maraming maraming salamat po sa inyo.